Okay, so what's up? Good morning sa inyong lahat mga brod. So sa araw na to, gagawin ni Mike yung sasakyan nila for wala lang. Uh, may nararamdamang mga ugod-ugod yung mga matatanda namin kotse. So ngayon, sinusolusyonan niya sa kanya.
Saan na ninyo mga inyo?
Sa ano?
Alam nga ninyo, atin size twenty?
Aliyah size twenty yan, Jay. May puntiya kanya ng thread na lem eh.
nineteen yun eh.
Wa kay ba't uh, may gasgas siya kanyang tornilyo.
Pupulo.
Na, na, na. This is the This the problem, ha mo na. Tita Metong. <laughs>
Ay guys, nana siya dirt na.
Dirt mechanic. <laughs> So dito tayo sa gulong. Um.
Wala tayo sa gulong ah.
So ito pala yung nilatero ni Boss Marlon. Kung hindi nyo kilala si, si Boss Marlon. Si Boss Marlon ay yung trusted natin na latero. Meron siya mga sample videos na pwede natin, pwede nyo panoorin dyan sa channel ko. Check it out nyo na lang. Let's go! You know. The fucking culprit, amba.
Ano ini? Sabi ni Reta kitang vlog eh. Kaya do. Oh, so ito po yung perfect na bushing ano.
<laughs> Rebushing. The fucking culprit. Here is the solution, amba, Jake. Mm-mm.
Here, here, here. Not this.
Not this. <laughs> So yun, what's up mga brod? Nasa daan kami ngayon. So, hatid muna namin yung mga kinakalikot ni Mike. Papapress in, press out siya ng bushing. Tapos, may gagawin tayo. So, pag wala ka ng pera, ganito yung ginagawa.
Pero,
Let's go. Gagi, di siya harap dito. Naihatid na namin yung mga dapat namin ipapress. So ngayon, anong gagawin natin, Mike?
mga ngalakal, hanap ng pera.
Ma, pag mahirap na ang buhay, sa kalakal tayo kakapit.
Pogi lang yung mga love life pero mga wala kaming pera. <laughs>
<laughs> So ngayon, dahil wala na kaming pera, mangangalakal tayo. Let's go! May pera sa basura, gagi. Walang tinatapon sa pagmemekaniko. Basta bakal yan, may presyo yan. So tara, mangalakal tayo. Haha! Mga talo, nung rin kakalakal ta pag yan?
Bakal niya.
Wow!
Um, tipon-tipon ko na orang mga namo.
O sige, tinatawag na may pera sa basura, gagi. Timpa, boy!
Um,
Titingin-tingin pa.
Ini aluminum yan, ini.
Ini, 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 ini.
Iniwa. Oh, sagam nin. Sagam no nga dong. Yeah. No. So, sinusort out natin yung mga pwedeng kalakalin. Basta bakal, may presyo yan, boy. Ano ni? Yan yan pa. Aray. Pwede na yun. Let's go. Yan tinatawag na ano, bakal bote. Guli sa kabahan niya, Mike. Ano nagbabakal bote, ikaw lang yung nakapatrol. <laughs> Ano, no? Saan ba namin galing yung mga kalakal namin? So, galing to sa mga ginawa naming sasakyan. Yung mga pinagpalitan nila. So, bago ang lahat, bago nyo pa kami bash. So, sabihin ko sa inyo, inoffer po namin sa kanila na palitan yung, ha, ano tawag dito? Na ibalik yung piyesang pinagpalitan nila. Kaso, wala eh, ayaw nilang kunin. So, papakalakal na lang namin.
Hindi may ako tangke. Kaya mo kaya search me.
Let's go! So yun no, nandito na kami malapit sa may nagbabakal bote. Junk shop pala, para maporma pakinggan. Okay, pulo. Let's go. Sahod time, bonus. Thank you po. Let's go. Alam mo may magkano ka boy? Bakal nga ta ah.
Siyempre mas maganda rin dito, diba?
Wow, wow, mga may magkano ka ta?
Magkano yung kilo ni Regina?
one eighty.
Atin yung kahit ah. Limang kilo na. Mga pa, pwede.
Hmm, hmm. Oh, ito pin eh. Ito pin rough estimate mo bukit ang guy. Magkano na kita ta boy?
Ito libo.
Nana.
Ano dua?
Ito ah.
Let's go! Ano? Bali sa kalakal na nasa bahay, kumita tayo ng two thousand eight hundred sixty. Tuwang-tuwa nga yun po. <laughs>
Siyempre, tubo nga yan.
Let's go! Tatawag na ano, Automotive Capital of the Philippines. <laughs>
Saturday.
Santa Te. Ulit tayo sa bahay, wala nang kalat. So, yan yung mga pinagawa ni Boss Mike. Tutuloy na niya yan. Let's go. Alright, no? So yun, no, tapos na yung kotse ni Boss Mike. So ngayon, uh, down to our last errands for the day. So papasok lang natin yung isa pa natin gagawin. Let's go. Hot dog. Yeah, bantay, gani.
Doon yun. Pero yun yun.
Angatin. Tapos may pa yung bangko na saan?
Pali na.
Pali ha. Ay, hindi naka M-truck. Bad trip yan, boy. Oo, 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 oh, bumilog yan.
Hmm.
Pali yun.
Tana balamdam. Pero mas hindi mo palaro, no?
Hmm, pwede pa kang kotse mo yun, boy.
Good oil, good engine.
Ay.
Ito na mong biyareta kasi, ano kailangan mong pagawa. Hindi biyareta ka rin meron kung Ah, karelala mo reta mo ang kain na. Pero rin akar, kakdo reta.
Dana ka sa kataling na san.
Yumi? <laughs>
Yung mga ginagawa sa makukulit. Ganun.
Eh, bitan mo eh. Ito na itong perso ko na.
Eh.
To, to. Overtorque na. Ano na? Filter yan.
Hmm, tana, pera tayo, pera kanyan de.
Banta dala di ano kaso. <laughs>
Selling last exhaust yan, balo.
Pama niya na talaga.
Ayun, patama yung balure.
Ay! You know, B I C. Hanap tayo ng ganyan. Let's go. Ito number ng lang na. Una eh. F one fifty.
F-star.
F-star. Ayun yung oil filter nyo, nine zero one.
Ay ma.
Siya yung yung makikita nyo sa online eh. Na. Timing chain niya.
Oh.
One eh. Guam? Hmm.
Lagod, baka naman.
One eh, delo eh.
Hello. Buwas ka kanina.
Uh, uh, kasayad ni mo, bra. Uh, uh. Solid smoke effect.
Ito.
Jerky action. Tanan eh, balang video game yan eh.
Malamig ka.
Maldog, <laughs> maldog na ang pesos oh. Maldog na ang pesos.
Time nakatuwa na na. Yo, nakakagod. Ratchet to ratchet. Ano yung kakainan ko yun?
Sin, ay ta.
Ano?
Tita na.
Ay, tawo. Ay, kakaguntingan mo ito.
Tita na. Nalime bolang. Makaleji yan lo.
Papatun papatun niya ako eh. Papagunting ko na eh.
Di melo. Amo, yung kapababagot. Paninayan may pa mag-settle down nila laro na boy.
Ano?
English terms. Damo biyasa man English boy. Taka-taka na daw.
three point five mo talaga yung kanana na eh.
Hmm, okay na.
Ano man, two hundred na yung tagan yata eh.
Oh, video game, oh, video game. Maldog na kayong pesos.
Dito ka na yun. Oo, two hundred. Ano hawak ko na yung pambaba?
Yeah.
Exciting na run na pala. Siya ko, run na.
Wolo. Okay na. Let's go. Hotdog niya, Niel. Hotdog. Thanks, Niel. Amo, kami po. Kopya. Niel, thank you. At so yun na nga, no, doon na po nagtatapos yung episode natin sa araw na to. Meron pa pala. Abangan nyo na lang. Bye-bye. Ang nagbabalik, Jepoy, abangan.